Hi, my name is Sky Tala, thirty-one years old.
My name is Kesha. I'm twenty-one years old.
My name is Roy Crisan, twenty-eight years old. And we are Glitter!
And, and we are The Glitter! Ako po ay isang office employee po.
Ako din, uh, isa ko ako admin staff sa isang uh, private school sa Rizal. And sa gabi, gumigig din ako.
Ako naman po, fresh grad. Currently po, ang new job ko po ngayon ay sa Office of the Municipal Mayor.
Paano ba kayo nabuo yung grupo niyo?
Um, actually po, nabuo po kami ni Ate Sky nung nag-meet po kami sa isang workshop sa Alabang. Naging friends po kami nun. Tas, inintroduce lang po sa amin si Kuya Roy ni Ate Sky.
Tapos pumupunta po kami sa gig niya. Binabash namin siya.
Wow! Talaga?
Ayos kayo ah.
Binabash? Dumating naman yung time na si ate mo ay na broken hearted. Dinamayan ako ni Kesha at siya yung naging happy feel ko ng panahon na yon.
Ako naalala. Okay.
Tapos hanggang sa pinupuntahan namin si Roy sa gig naman niya. Doon na nabuo yung friendship namin tatlo.
Mm.
Doon naman po si Roy, madali siyang makisama. Walang problema sa kanya. Kaya ayun, parang kung anong trip namin, sasakay lang din siya.
Sa ngayon, hindi pa alam ng fam ko na nag-audition ako dito. Kasi gusto ko silang gulatin. Gusto ko dumating sa point na, ala, si kuya, ala, anak ko, ala ko yun. Yung ganong klaseng, ano, since fan din kasi sila talaga ng The Voice.
Tapos ang pinapaalam niya po sa kanila, may gig siya. Alas siyete, may gig.
Umalis ako ng bahay na hindi akma sa madalas ko ipaalam na may gig ako.
Yung T F ha, pag uwi mo, ang sagot mo?
Oo. Ay, basta.
Follow.
<laughs>